Oh, tignan nyo guys, may na-ditch na, sabi ko sa inyo. Yan, na-ditch na oh. So yan guys, yung weather natin ngayong araw na to. Tignan nyo naman.
What?
Nag-snow kaninang umaga, ngayon mahangin na.
Wow.
Kaya yung daan.
Wow.
Ayan. Humahangin siya ngayon. Yan, yung mga ibang daan dyan na hindi na-scrape, siguradong nag-snow drift yun. Yung mga nasa hindi main highway. Pero kasi ito na-maintain ng ano, nag-scrape kaya ganyan siya. Yan, kahit ma-snow, ganito yung weather kasi mag-snow ngayong gabi rin. Marami pa rin nagbibiyahe. So ingat na lang lahat ng bumabiyahe ngayon. Buti tayo, naka-winter tayo, tapos all-wheel drive, pero ingat pa rin. Kasi yan, lalala yung, pag lumakas yung hangin, lalala yung ano na ganyan, magiging low visibility lalo sa gabi. Oh, tignan nyo guys, may na-ditch na, sabi ko sa inyo. Yan, na-ditch na oh. Kasi madulas siguro, mabilis masyado, hindi niya nakita kaagad. So, sa gabi, nangyayari ng mga ganyan na ano, kasi mabilis sila, tapos bigla silang na ano, nabubulaga. Yun, nadudulas, pupunta sila sa ditch. Sigurado kaninang umaga lang yun. Kasi kahapon dumaan pa ako dito, wala yun eh. So yun, tamang-tama lang yung patakbo natin, nasa limit. 110, so okay lang yan. Medyo maliwanag pa yun, pulis yun sa kabila. Kita nyo guys. So medyo challenging talagang mag-drive dito sa Canada pagka winter. Pero basta dahan-dahan ka lang, you drive with the weather. Sabi nga, hindi ka madiditch. Kahit 110 pa yung speed limit dyan, kung talagang madulas, kahit mag-drive ka lang ng mga 80, 80, 60, kung talagang hindi mo kaya, okay lang yun. You go with the flow kung mabagal yung mga kasama mo talaga, kung malala yung snow. Yan, tignan nyo itong mga truckers na to. Sakto lang din yung mga patakbo nila. Sa bagay, hindi pa madulas talaga yung daan. Pagka ano na lang siguro yan. Pagka nag-snow drift tapos nadaan-daanan yun, magiging madulas yung daan. Well maintained naman tong highway to, so ayos lang. Pero dito mo makikita yung maraming nadiditch din sa highway 2 na to.
Kung minsan yung mga truck, yung mga pick-up truck pa ang mga nadiditch kasi ano sila, confident na hindi sila madiditch kasi malalaki yung sasakyan nila kasi all four wheel, all wheel drive din yung mga yon. Yon, matagal na tong sasakyan na to ha. Nasiraan yata nung nakaraang nag-polar vortex. Tumirik. Dahil sa pwede sa sobrang lamig kasi nasa tabi lang ng daan eh, hindi naman sa ditch. Yun, paakyat na tayo dyan. Yun, bilis ng truck. Ford F-150. Pero tayo guys, ganyan lang. Naka 110 naman tayo eh. So, sakto lang yan. Susundan na lang natin yung truck na yan. Malapit naman na tayo eh. <clears throat> Grabe rin talaga. Lampasan na natin kasi bumabagal na yung truck. Yung trailer. Yun. Dalawa palang magkasunod na semi-trailer tong mga to eh. So dito guys, meron dyan roadside turnout. Yung mga pwedeng pagresan konti, yung mga inaantok na, pwede dyan sila. Tapos sabay tapon yung mga basura. Yan. So dito lang tayo. Kasi grabe yun, no. Mabagal tong mga to ngayon, no. So baka susundan lang natin tong mga to. Yan. May sinusundan silang semi-trailer siguro dyan na mabagal. Yun, meron nga. So medyo mabagal sila. Lampasan na natin. Ito yung medyo mabagal talaga. Yun, may tumirik din sa kabila guys, kung nakikita nyo. Siguro sa sobrang lamig yung dati rin. Yan. Lampasan na natin kasi sobrang bagal din naman. Naka 90 lang siya. 110 tong ano, pero okay lang yan. Lipat na tayo ng lane. Yun. Ginawa na natin kasi sobrang tayo mabilis. Pero sobrang bagal naman nito.
So yan guys, nakita nyo yung driving ng Canada pag nag-snow. Kailangan mag-ingat lang talaga palagi. Kondisyon nyo yung sasakyan bago mag-winter para siguradong walang hassle. At least kung kinondisyon nyo bago mag-winter, titirik man yan, at least nakakondisyon. Alam mo sa sarili mo na kinondisyon mo talaga siya. So guys, hanggang dito na lang muna. Abangan nyo yung susunod na vlog. See you there.